Mag-adobo na naman tayo ng ano, yung pusit na nokos sigarilyo. Tawag dito. Ito yung ating ulam for tonight. Siyempre yung ating lamasers, sibuyas, luya, bawang, paminta, liso, dahon, yun oh. Ayos natin halingers, pinasalang natin sa kalahayers pod. Kay mag-adobo man tag pusiters mga idol, eh no. Painitin natin ito mga idol. Kay initers naman, pinatagak natin sa ating mantika nga W40. Yan guys. Oh. Golden brown mantika W40. Ayun. Oops, tama na yan. Mga idol, oh, pagkalipas ng mga 10 minuto, initers na. Itatagak na sa ating bawang, sibuyas, yun oh, luya. Yan guys, oh, mag-adobo tayo mga idol. Simple yung ating dalawang pirasong paminta. Paminta, dalawang piraso. Ayun, oh. Init. Siyempre, kasama na rin yung dahon. Para sabay na. Oh. Dahil sa glitters lang ito uminit, ay sabay na natin yung pusiter. Ayan ang ating pusit mga idol. Adobong pusit. Ayan. Init. Halo-halo kain. Ayun oh. Grabe ang sarap nito mga idol. Adobong pusit na nokos sigarilyo mga idol to. Yun oh. Ito yung ating adobo. Siyempre, ilagay na natin yung Silver Swan soy sauce. Yan guys, ang sarap. Buhos na natin ito lahat dahil tamang-tama lang ito. Halo-halo kain para mag-mix. Grabe ang amoy oh. Mabango. Oops, diara. Kay Bukalers naman ay sabay na natin yung ating Maggi Magic Sarap. Pampalasa, pampakrema. Ayan guys, oh. Buhusan natin ito lahat kasi bawas na ito. Yun, oh. Halo kain pa rin. Sarap. Grabe yung bango. Hintayin natin itong medyo tumayo ng konti para lumapot yung sabaw. Takpan natin. Oops, tiara mga idol. Tuyo is na mga idol oh. Ang sarap. Yun, ito yung gusto ko sa adobong pusit na medyo pinatuyo. Yun oh. Ito na mga idol, luto is na. Ito na ang tamang oras para kakain na tayo mga idol. Dahil nagugutom at nagugutom na talaga ako mga idol oh. Napinahuka dahil diring dapita pod. Kay mga owners naman mga idol, ayun oh.
Grabe, ang sarap, ang bango. Ano pang hinihintay nyo dyan, mga idol, oh? Kuha na kayo ng rice nyo dyan at kakain na tayo. At thank you for watching and God bless po. Bye-bye. Yun, oh.